Abren.
Kasama na yung upuan.
Guard. Guard. <laughs> Pakibuhat nga nito.
Loloko ka, Grace.
Ang ganda, di ba? Sa pag nasa labas ka.
Babalikan ko to. Bibilhin ko to.
Oo.
Para dyan, no? Sa bahay, dyan, no?
Para sa bahay ko.
Oh, yung battery mo, yung momo mo. No, hindi pa ako senior, iha.
Mahal sa permis na, parang nakakalwag sa buhay.
<laughs> Huwag mo ipakita yung ano niya.
Yung?
Paa.
Bakit?
No?
Pakita mo yung hita ko maputi dyan.
Yung?
Pakita mo yung maputi ko.
Pakita mo lang.
Oo nga, kitang-kita ka nga, whole body ka nga, oh. Oh. Si Dunya.
Agata.
Pipay, pay, pay. Mayaman, magayon, matibay. Sa 5'6" ako nabubuhay. Sa chismis, dahil nakalikay. Ulit, ulit. Ako si Pipay, pay, pay. Mayaman, magayon, matibay. Sa chismis ako nabubuhay. Ay, hindi. Sa 5'6" ako nabubuhay.
Oh.
Sa chismis, daing nakalikay. Baka maano ako ng gwardiya.
Ay, nako.
Babalikan ko to. Don't worry, don't you worry. I'll be back.
Okay. Charing. Sino yun? Ha? Okay na? Dito po kami sa mall ng Sky King at namamasyal ang aga-aga namin dito sa... Oh, pang reels lang ba to?
Hindi, pang YouTube yan.
Pang YouTube. Di ba? Hi, Santa Claus.
Hoy, huwag ka na mag-video yung tiyan ko.
Saan ka pupunta?
Okay na, tama na yan.
Okay na?
Dito lang ba tayo?
Ha?
Hindi ba sa Jollibee?
Huwag na sa Jollibee.
Sa likod.
Saan ba gusto nyo?
Ikaw, saan ba?
Mainit kasi dito. Ano ka ba? Hanap tayo.
Pizza isa nga dito.
Napakamahal pa, 50, apat lang yung ano. Tapos plus inumin ko. Hmm? Kagatin mo. Grace, huwag ka muna mag-vlog.
Kasama yun sa buhay.
Ang sarap. Ang sarap nito.
Uy,
Wala nito sa bukid.
<laughs> Namiss ko na to.
Di kasi ako kumakain dito. Ito lang sa mga ano. Buwan si Brenda.
Ayan, guys.
Sabihin mo ngayon sa kausap mo, pag sa kausap mo, nagtataray ka.
<laughs> Titignan ko na lang.
Ito guys, miss na daw niya yung ganito. Tapos, pag may kausap naman siya guys, mataray.
Ang lalaki naman ng hotdog ng kausap niya.
Ang lalaki. Ano ba?
Uy, magkano binayaran ng Ate Grace?
Huwag mo nang alamin, maraming pera si Ate Grace. Nilagyan mo ba ito?
Mayabang lang maraming pera.
Ayaw ko yan.
Nilagyan ko.
Sarap.
Kami yung ano, yung ginagamit namin hotdog sa bahay. Ay, hotdog sa bahay. Tomato. Masarap yung tomato.
Ayan pala yung masarap. Oh. Cucumber lemon
Oo nga, yun na lang dapat.
Ano ba yan?
Yung soft drinks na ano man.
Inumin. Ayun oh, sa likod mo, Grace.
Maanghang ba ito? Masarap yung maanghang.
Hindi siya maanghang. Tomato lang siya.
Yun ang paborito ko. Yung cucumber. Hindi ka kumuha ng tissue doon. Wala sila.
Wala man silang tissue binigay.
Actually, hindi talaga ako nakain sa 7-Eleven.
Nga. Ngayon lang ako kumain dito eh.
Hindi dahil sa walang pera. Ay, hindi dahil sa...
Kasi pag lumalabas yan sila sa... Hindi ba nagka-electric ko ba?
Ha?
Pag kumakain yan sila sa ano, sa SM, kanin talaga. Ulam.
Pag kumakain kasi kami, lagi sa Anli.
Under restaurant ako talaga. Sa ano.
May, wala, pero wala silang pineapple. 30 yun. Juice.
Yan?
Pag ililibre niyo ako, ganito ibibili niyo sa akin.
Paborito ng girlfriend ni Mike to eh. Yan, yung kulay na Mm.
Lychee, lychee.
Ito, lychee ba to?
Hindi.
Strawberry.
Strawberry yun.
Eto, ano, yogurt. Yogurt, strawberry, and ano to?
May tissue ka?
Lychee?
Lychee.
Ah, lychee.
Dapat lang siya maraming pera. Bakit? Prada kaya yung bag niya.
Oo nga.
Prada.
Pang mayaman. Mayayaman.
Sa'yo, Lacoste na kanganga.
Ako.
<laughs> Crocodile ka talaga.
Walang laman.
Parang hirap niyang kagatin.
Sarap.
Pasensya na kayo sa mga senyor.
Very big hotdog.
May tigang na talaga yan. Maawa ka dyan sa katabi mo.
Yan.
Na pink pa na ano.
Hindi mo dinala?
Hindi. Ba, ang ganda ng kulay nun pag nag-ano.
Pang ano ko yun?
Pang live lang.
Pang live ko yun.
Kaya pala tuwing nagla-live ka, lagay ka kagad eh.
Naka-ready lang yun kung saan ako nagla-live.
Magtingnan natin magkano yun dyan.
Magkano yun ate Bili mo?
Ano yun? Hindi akin?
Hmm?
Libre.
Ah, libre lang.
Anak lang naman nabili. Hindi man niya nabili ng mga gamit niya. Si Tintin yung panganay niya. Yun ang namimili sa kanila sa bahay.
Ano ba yan?
Sa lahula yung tumatanda na. Dito ah.
Ang ganun din yan.
Bata na ito.
Ano, nakalat
Sabi nga, naghahanap nga ng tissue eh.
Katas niya.
Buang.
Di mo inano?
Ano, bibili tayo ng Kleenex? Tissue? Sama? Ikaw bibili. Ayaw lang na magbiyahe mag-isa. Gusto niya ako kasi malakas ang loob ko. Laging dito, kung lumiko ka dito. Kahit
Kaya nga, di ba, hindi talaga ako umalis dito pag dito ang punta ko.
Pag wala siyang kasama.
Ngayon lang tayo nung kasi Ate Marga.
Hindi. Saka, maganda naman yung gumala na may kasama
Mas saka mahirap kasi magala ka mag-isa, di ba? Kailangan din may kasama kasi mayroong kakatawanan.
Tingnan mo yung sabon dito sa kanila, 14 isa. Yung putol. Big, ano.
Ay,
May siomay din naman sila dito. May donut.
Ah, bala mo yung dog food mo, ah.
Mahal yan?
Hindi, makamura. Mas makamura ka dyan.
Pedigree. Ewan ko kung kain ng aso yan.
Mm.
Magkano, Grace?
Yung
305 yung malaki? Ah, 600, 300.
Yung alas na in-order ko para sa inyo, ando na.
Wow.
Ba't di mo dinala?
Sa ano na natin? Sa pagtagay na natin.
Eh, di ba may change gift tayo?
Kinausap ako ng mga kapitbahay doon. Maglikom daw ako, mag-exchange gift. Wag na, bibili na lang ako para sa sarili ko. Exchange gift ng gulo-gulo pa naman yan. Wag na. Hindi uso sa akin yan.
Di uso sa akin yung mag-exchange gift. Wala nag-gift sa akin.
Saka maiingay. Ayoko na magulo.
Baka ikaw, gusto mo akong regaluhan.
Nag-iisip nga ako yung mas lowest pa sa 100.
Kuripot din naman ito. Akala ko tayo.
Natural, wala man akong trabaho eh. Kayo may mga business kayo.
May nagpapadala naman sa'yo.
Kuripot naman.
Malalaki ka.
Saan? Malaki yung... Magbablog pa kayong dalawa.
Ano?
Ate mo Grace, sumasahod na to eh.
Nakita mo ba yung ano ko? Yung huli kong in-upload? Di ka nanonood sa video ko, no?
<laughs> Totoo nga.
Napapanganga ka, hindi ka nanonood.
Naiinis ako sa wifi nga, umiikot. Ang bagal. Pangit talaga yung PLDT doon. Hindi ano.
Mahina ang mga views ko ngayon.
Bakit kaya? Na-focus na sila doon sa ano.
Sa pupo.
Hindi sa Hindi yung mga nanonood doon sa mga vlogger na tumutulong sa ano, mahihirap.
Hindi. Yung mga videos ko kasi ngayon, nagbago ako ng content.
Eh, hindi ka naman daw tumutulong, nanghihingi ka lang kay ano, kay Meta.
Hindi.
Oh, 10, malapit na.
Hi guys, for today's video, tapos na magmerienda ang mga magaganda.
Pagkatapos nila, gusto daw nila ng pedigree, you know?
Ay, salamat.
Oh, yan, ba't may pedigree?
Ano yan?
Pedigree, pagkain ng aso. Kinuha ni Grace doon, ginawa sandalan. <laughs>